Maligayang pagdating sa Buhay Tuklas. Kung ikaw ay isang taong uhaw sa kaalaman at naghahanap ng mga bagong karanasan, nasa tamang lugar ka. Samahan niyo akong busisiin ang iba't ibang aspeto ng ating mundo, at sama-sama nating saliksikin ang mga bagay na nagpapayaman sa ating mga buhay. Sa kalagitnaan ng ikadalawamput dalawang siglo, ang Manila Bay ay hindi na lamang kilala sa kanyang makasaysayang kahalagahan at magagandang tanawin sa paglubog ng araw. Ito na rin ang sentro ng isang kakaibang atraksyon, ang Manila Deep Explorer, isang high-tech na submarino na kayang magsakay ng limampung turista para sa isang di malilimutang paglalakbay sa ilalim ng dagat. Ang Manila Deep Explorer ay isang kahanga-hangang obra ng inhinyeriya. Ang makintab nitong balat na gawa sa pinatibay na titanium alloy ay lumalaban sa matinding presyon ng tubig. Ang malalaking panoramic windows nito ay nagbibigay ng walang harang na tanawin ng kaharian sa ilalim. Sa loob, ang mga turista ay komportableng nakaupo sa mga ergonomic seats, habang ang malalaking holographic displays ay nagpapakita ng real-time na impormasyon tungkol sa kanilang paligid, mula sa lalim at temperatura ng tubig hanggang sa mga kakaibang nilalang na kanilang nasasalubong. Isang Sabado ng umaga, puno ang Manila Deep Explorer ng mga sabik na turista, mga pamilyang may maliliit na anak, mga magkasintahan na naghahanap ng romantikong karanasan, at mga adventurer na uhaw sa bagong tuklas. Bago sila bumaba, isang masayahing kapitan, si Kapitan Luna, ang nagbigay ng maikling oryentasyon. Maligayang pagdating sa Manila Deep Explorer, bati niya sa pamamagitan ng malinaw na loudspeaker. Ngayon, masasaksihan ninyo ang isang mundo na karamihan ay hindi nakikita. Maghanda kayong mamangha sa kagandahan at misteryo ng ating karagatan. Dahan-daang lumubog ang submarino. Habang dumidilim ang liwanag mula sa ibabaw, unti-unting lumitaw ang isang bagong mundo. Makukulay na corale ang bumungad sa kanilang paningin, parang mga hardin sa ilalim ng dagat na puno ng buhay. Daan-daang iba't ibang uri ng isda ang nagsiswimingan sa paligid, maliliit na clownfish na nagtatago sa anemone, elegante na butterflyfish na may matingkad na kulay, at mga grupo ng silver na sardines na sabay-sabay na kumikilos na parang isang malaking organismo. Gamit ang state-of-the-art sonar system ng submarino, natuklasan nila ang isang abandoned shipwreck na unti-unti nang tinutubuan ng mga corale. Ang mga holographic display ay nagbigay ng impormasyon tungkol sa kasaysayan ng barko, na nagdagdag ng kakaibang dimensyon sa kanilang paglalakbay.
Maya-maya pa, isang malaking shadow ang lumapit sa kanilang submarino. Huminto ang tibok ng puso ng ilang turista nang makita nila ang isang grupo ng playful dolphins na lumalangoy sa tabi nila. Ang mga matatalinong hayop ay tila nakikipaglaro sa submarino, sumasabay sa kanilang bilis at nagpapakita ng kanilang kahanga-hangang agility. Ang pinaka-highlight ng kanilang underwater adventure ay nang makita nila ang isang pamilya ng pawikan na kalmadong kumakain ng seagrass. Ang kanilang sinaunang karisma at payapang presensya ay nagdulot ng katahimikan at paggalang sa mga turista. Sa loob ng ilang oras, ang Manila Deep Explorer ay naging isang time machine at isang window sa isang mahiwagang mundo. Nang dahan-dahan silang umahon sa ibabaw, ang mga mukha ng mga turista ay puno ng pagkamangha at galit. Ang kanilang paglalakbay sa kailaliman ng Manila Bay ay hindi lamang isang pamamasyal, ito ay isang karanasan na nagbukas ng kanilang mga mata sa kahalagahan ng pagprotekta sa ating mga karagatan. Mula noon, ang Manila Deep Explorer ay patuloy na nagdala ng maraming turista sa ilalim ng dagat. Bawat paglalakbay ay isang bagong kwento ng pagtuklas at pagpapahalaga sa yaman ng kalikasan. At sa bawat pag-ahon, dala ng mga turista ang isang bagong pag-unawa sa kagandahan at misteryo na nagtatago sa ilalim ng ating mga alon.
Maraming salamat sa inyong panunood, mga katuklas. Sana ay nasiyahan kayo at may natutunan sa ating paglalakbay ngayon. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga susunod nating pagtuklas. Hanggang sa muli, dito lang sa Buhay Tuklas.